So guys, ayan na guys So guys <laughs> Ito na yung paya natin helmet guys Ayan na guys oh Ayan na So, pauwi na kami guys yes. Hindi <laughs> Ano? Hello walang guys. lock, walang lock yun pre Paano mo nalaman na walang lock? Siyempre <laughs> parang kumakatol-katol guys oh Bagay! <laughs> <Matangin na. laughs> ayan guys Okay na kami guys. tulungan niyo ako magtali ng helmet ko guys. Guys, <laughs> tali yun pa to? Wala na. Dito oh? yung... na lang guys. Saan yung Tulungan niyo ako magtali dito guys. <laughs> oh, tayo na to. No? Wala na. Tali, tali. <laughs> Parang si Cardo ka pre. Parang si Cardo ka. Hindi, dito ka pre. Bidyan oh. mo ako. Sige, sige. Oh. Hahaha. <laughs> Ibig sabihin mo, "Ibig apa mo, 'Ibig sabihin mo, 'Ibig sabihin mo, 'Ibig sabihin mo, 'Ibig yang mo, 'Ibig sabihin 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 mo, 1, 2, 3 'Ibig sabihin mo, 'Ibig sabihin Isa pa wait lang. Yan kanya gagi. Yo, yo. Yo maganda pre gagi, yo maganda. Utang tangina. Pre. O sige, diyan ka galen pre. Hindi, ilaay mo na yung motor natin. Kunin mo diyan. Sige, diyan sa kanto pre. Ilaay mo na pre, ilaay mo na. Sige, si Cardo guys, si Cardo nyo. Yan, nakabit bike. Hmm. Putang pre. Oh. oh sige. <laughs> Nakabangga ka na sa dagat pre, oh. Ano masabi mo pre? Abangan nyo yung bago kong pakulo. Oo. Oh. Yes. Picture mo na karta mo, Ole, ole. 1 2 3 smile. Isa pa. higher natin. 1 2 3 smile. Hindi ah. 1 2 3 smile. Hindi, pre. what? Ayaw. Yan. Yung si Dalisa, ya. Ah? Ninuloko ko mo ata si Cardo Dalisa ya. <laughs> Hindi mo ba alam sampo na tinumba ko? Puta na. Gusto mo pang unsi ka? Ano ka pare? Ilunggo ka ba? Ano mo sabi ilunggo ako ha? Sa Dahil ba sa helmet ko? <laughs> Dahil ba sa kalong-kalong kong helmet? Sige <laughs> na mga idol. yun mga idol. Let's go na tayo. Bali alis na kami mga idol. Bali nandito kami ngayon sa Isim Purview. Um, kalongkan to pare no? Yes, kalongkan. Kalongkan. So ito yung forma namin ngayon. Um, kakabagong bili lang to mga idol no? So on the way kami papuntang Makati so yun mga idol and mga mga idol oh. <laughs> peace na yun mo ganyan muna yes sir bye